Nagsimula ang kwento sa salaysay ng ating bida, si Agent Jong, tungkol sa isa sa kanilang misyon bilang kasapi ng organisasyong N I S. Minamanmanan nila ang dalawang grupong nagsasagawa ng ilegal na transaksyon, ang pagbenta at pagbili ng isang misteryosong rebulto. Habang nagmamasid, nadiskubre ang kanyang presensya ng isang kalaban. Mabilis niya itong ibinalibag mula sa itaas. Bumaba si Jeong at isa-isang pinatumba ang mga kaaway. Nakuha na ng isang ahente ang rebulto, ngunit hinarang ito ng leader ng kalaban at muling nasamsam ang artifact. Sa pagtakas ng leader, hinabol ito ni Jeong at nagpaputok ng warning shot. Subalit sumulpot ang alalay ng leader at humarang, kaya nakatakas ang target sakay ng sasakyan. Tinawagan si Jeong ng kanilang boss na iniutos na huwag nang habulin at hintayin ang backup, pero hindi siya nakinig. Umakyat siya sa tumatakbong sasakyan at pinaghampas ang salamin hanggang sa makapasok sa loob. Nagkaroon ng agawan sa rebulto. Hindi namalayan ng driver na may nakaharang sa kalsada, tumilapon ang rebulto, bumaligtad ang sasakyan at sumabog. Sa kabutihang palad, nakaligtas si Agent Jong at nabawi ang rebulto. Pagbalik sa base, ininspeksyon ito ng kanilang boss, laking gulat nila nang makitang putol ang kamay ng rebulto. Natagpuan ng isa pang ahente ang naputol na kamay at isang bala. Doon nila napagtanto, tinamaan pala ito ng bala mula sa warning shot ni Agent Jong. Nang iulat ito sa mataas na opisyal ng N I S, labis itong nagalit dahil dapat ay mabawi ang rebulto ng walang kahit anong pinsala. Nais nitong tanggalin si Jong sa trabaho, ngunit nakiusap ang kanyang boss. Pinayagan siya sa isang kondisyon, dapat matagumpay nilang maisagawa ang isang bagong misyon. Hanapin ang nakatagong yaman ng isang sinaunang emperor na pinaniniwalaang itinago sa Byeongmun High School. Para maisakatuparan ito, kailangang magpanggap si Agent Jong bilang isang estudyante. Mula rito, magsisimula ang kanyang kakaibang buhay bilang Undercover High School.